Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay natanggap ng Los Angeles Lakers ang dikit na talo kontra sa Houston Rockets. Well, ang next game nila ay laban nga sa isa pang Texas team at yan nga ay ang Dallas Mavericks. Well, malaking pagkakataon nga ito para sa Lakers na makabawi dahil out sa game na ito ang all-star duo ng Mavs, Luka Doncic and Kyrie Irving. Inanunsyo pa lang nga, mga kaibigan, kanina na out si Kyrie ng at least 1 to 2 weeks. Ang dalawang player nga na ito ay basically ang iniikutan ng Mavs offense. Kailangan nga nilang hanapin ang mahigit 50 points and 14 assists na ginagawa ng dalawang all-star na ito sa bawat game. Bad news para sa Mavs at good news naman para sa Lakers. May kasabihan nga na bilog ang bola. Mas lumakas nga ang tsansa ng Lakers na makuha ang panalo sa game na ito, subalit hindi ibig sabihin na garantiya na ang panalo. Ang game na ito ay napakahalaga para sa dalawang koponan. Isang game lang nga ang pagitan ng dalawang team na ito. Kaya naman ang isang panalo o isang talo ay magiging malaki ang epekto sa dulo ng season. Ito din ang second game ng back-to-back para sa Dallas Mavericks. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang umangat naman ang trade value ni Zach Lavine matapos sa pangunahan ng Chicago Bulls sa isang 19-point comeback laban sa San Antonio Spurs na outscore nga ng Bulls ang Spurs 32-15 sa fourth quarter at nakuha nila ang panalo sa score na 114-110. Si Zach Lavine ay gumawa ng 35 points, 10 rebounds and 8 assists on 52% shooting sa field. 24 points, 11 rebounds din si Nikola Vucevic, 23 points and 4 steals si Coby White at 12 points si Patrick Williams. Sa Spurs naman ay hindi nga naging sapat ang 23 points, 14 rebounds, 4 assists and 8 blocks si Victor Wembanyama, 18 points, 6 rebounds and 9 assists si Chris Paul, 11 points, 5 assists, 2 steals and 3 blocks si Devin Vassell at limang players pa nga na gumawa ng double digits. Less than one month na lang nga, mga kaibigan, at trade deadline na. Patuloy pa rin nga na naghahanap ng katrade ng Chicago Bulls para kay Zach Lavine, Nikola Vucevic at Lonzo Ball. Tiyak nga na ang performance na ito ni Zach Lavine ay makakatulong sa Bulls na mas mapadali ang kanilang trabaho. In fact, sa last 5 games niya nga ay gumawa siya ng 32 points o higit pa sa apat dito. Naglalaro nga siya ngayon na tila ba one of the best shooting guards sa buong NBA. Even better and more efficient kaysa kila Anthony Edwards at Devin Booker. Bigo naman ang Los Angeles Clippers na mapigilan si Anthony Edwards. Tinalo sila ng Minnesota Timberwolves sa dikit na score na 108-106. 37 points, 7 rebounds and 8 assists si Ant-Man. 18 points, 7 rebounds si Naz Reid at 15 points and 9 rebounds si Donte DiVincenzo. Sa Clippers naman ay 25 points and 6 rebounds si Norman Powell. 22 points, 8 rebounds, 8 assists, 2 steals and 2 blocks si James Harden. 17 points, 16 rebounds and 6 blocks si Ivica Zubac. At 8 points, 2 rebounds and 2 assists on 3 of 11 shooting sa field si Kawhi Leonard sa kanyang second game ngayong season.